Mahal na anak, si Sabina. So, Congressman, kumusta po si PRRD?
Okay naman, yun. Dalawa na kami nagmasahe sa kanya. Isa sa kamay, ako sa paa. Tapos pinapaabot niya sa mga sa Sambayanang Pilipino na umabot sa kanya yung love and support niya sa kanya. At yun nga, kinuwento ko na pinapaalis na tayo dito. Sabi niya, maraming salamat at hindi na raw tayo maghanap ng gulo sa government nila.
Okay po.
Salamat daw. If ever daw, ano pa yun sabi niya? Ito naman. Ulawon?
Ulawon.
Sir, ang sinabi sa amin, sir, na hindi naman kami paalisin talaga na or hindi na kami makapunta dito, i-relocate lang kami. Doon, sir, doon sa may Gano'n na, sir.
Dalawa na ang Duterte Park.
<laughs> Sir, okay lang magtatanong kami tungkol sa statement na binigay ko nung nakaraang araw. Then, yung bantang paglusob sa bahay ni PRRD at sa pamamahay po ninyo.
Lusubin na nila. Kanila na kung gusto nila. Wala, nagdoktor lang natin yung mga pulis na yan. Sige, palusob nyo. Wala namang problema. Basta nasa batas sila, okay lang.
Sir, what's your reaction with the statement of Attorney Torreon? Sabi nila may tanim kaso daw na
Ayun na, lumabas na, di ba? Oo, lumabas na. So, kung hindi ka matalo sa ayuda, matalo ka sa kasuhan, taka.
Okay.
That's the new politics of the Philippines right now. Dirty politics.
Okay.
Sanay na tayo dyan.
Sir, also, the Filipino people wants to know, alam naman natin, sir, na si Attorney Kaufman, sinasabi niya na the former president is in good spirits.
Yes, totoo naman.
At saka masaya siya. But How is he?
Nagkwentuhan sila matagal. Mamasahe ako eh.
<laughs> Okay. Sir, how is he, ma'am? How is he? How's your opa, lolo? Actually, physically?
He's okay. He's actually like really healthy. Whenever we talk about you guys being here, he's really, really happy to know about it, and he also wants to express his thanks to everyone here right now. Yeah.
Kaya mag-English.
Thank you. Thank you. <laughs> Sir, may reaction ba si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa pag-file ng defense about jurisdictional challenge?
Dili na muna pwede.
Okay, sorry. I see.
Naay naga-monitor sa amoang meeting, so ginagi-inform namin daan na isa diya gabantay na dili pwede istoryahan ng within ng sa kaso niya.
Okay. Unsa reaction ni dating Pangulo, sir, sa fierceness ni VP Inday ngayon, sir, during his campaign? Ay, her campaign.
Katawa naman.
Katawa na siya.
Oh, every time akong i-mention na mangitag-away si Inday, ito siya makatawa.
Okay.
So ako lang po sa punta, sa message niya kay Mayor Baste, sa message niya sa yung mga apo nga nidagan pagka-congressman o councilor.
Okay.
So nasa yung mga message, pero
Ang list daw si VP
Okay, sir.
Sorry lang.
No problem, sir.
Nasa sa list.
Ko siya na kaning nahitabo sa iya ha, it is for the Filipino people and his country.
Ang list daw kuno
Walang personalan.
Si BP.
Trabaho lang daw.
Sir, may reaction ba si Tatay Digong sa statement na sinasabi nila na the next person daw to be jailed sa ICC si VP Inday?
Okay raman gani kami tanan na lang para diha nami tanan.
Libre.
Libre taon, libre man tanan, okay na.
Okay kayo.
Diha nami tanan para kung mama murag di mosugot.
Ah, okay. Okay, sir. How about, sir, yung sinasabi nila na ni VP before na every time they have a meeting, sinasabi ni former president na kailan niyo ba ako pa makalabas dito? Is it the same?
Ang makatubag ang korte ra gyud. Dili ko mga ay, hindi ko katubagan.
But is he not saying the same, sir? Pag,
Ah, puta na siya. Unsa na may kaso, ano, uy, ko usot di ko istorya.
Ah, okay. That's good.
It's between him and the lawyers. Wala ko'y labot.
How are you feeling now, sir? Okay na ba ka?
Gutom na.
Ha? Kuy, gutom.
Okay.
Ala.
Okay.
Ay, kong additional kasi sa survey karon sa Davao,
Pwede na ko.
Landslide.
Kasuhan naman.
Dili.
<laughs>
50% ang imuhang rating.
Ah, Always. Kasuhan naman, mo pantay na na, 50-50 na na.
Ah, okay, sir.
Believe sa ko. Tulo ka bulan investigasyon.
<laughs> Sir, personally, sir, as the son of the former president and congressman, are you positive and confident na makauwi talaga si tatay sa Pilipinas?
Mao na ginaampo na to sa Ginoo. Yes. Kung asa ka gipanganak didto mo gyud ka gusto mamatay do.
Hindi. Yeah.
So mao na among ginaampo sa Ginoo nga unta, unta makauli.
Sir, do you have a reaction na nag-file na daw ng case si Senator Imee Marcos and as a result of the Senate inquiry?
No comment.
Okay, thank you, sir.
Okay.
May iba ka pa
Additional, sir, mensahe sa taong bayan as congressman sa Davao.
Sa akong mga kaigsuonan Dabawenyo, karon nakakita na po mo video, dugay-dugay na na nahitabo. Sige lang. Inyoha gyapong desisyon kung kinsa inyong botohon sa inyong pagka-congressman sa unang distrito. Di ko magbuot unya giingnan po ko sa abogado kay hantod karon ila pang i-authenticate kung asa gikan ang video. So kay murag nauna man og file ana sa ambot og CIDG ba. Nauna og file sa CIDG ang Testimony, ang affidavit sa social media o sa piskal, so di ko kara himo og statement ana kay wala pa may kadawat og dokumento nga gipailan kog kaso. Daghang salamat sa kanunay niyong suporta sa kuha ug sa akong pamilya ug sa iya.
Sir. Sir. <laughs> Sir, one last question, sir. Maybe it is true na you are the youngest among the siblings kasi sa video karon, sir, murag wa man gyud ka na tiguang.
Ah, mabuyagan na.
<laughs> Sir, one last thing, mag-picture na to, mga kababayan.
No problem.
O naon sa nato mga seaman,
Okay roy.
Pero gutom na. Ah, sige. Mga seaman.
Seaman sa una, tapos pag para systematic ta, guys, seaman lang sa una and then Pila diri left to right.
Pila na lang. Left to right. Pila, pila. Sige, palayo na.
Palayo sa palayo. Seaman lang sa ma'am. Ma'am, seaman lang sa ma'am.
Ayan, sige.
Seaman lang sa seaman. Seaman lang sa guys. Ang dili seaman, please diri mo sa kilid, please.
Si woman.
Ng ating mahal na dating Pangulong
Seaman, ay ito, fully paid yung cellphone, fully paid. Kaya iPhone, sir, iPhone.
Ay sama-sama tayo, mga Pilipino, upang suportahan ang
Huwag cellphone, sir. Huwag cellphone, sir. Cellphone ba?
Mula dito sa The Hague, Netherlands,
Ay!
Global
Atras, atras.
SMNI News.
Wow,
Para makita ang kagwapo.
Ready ta, ready na. Seaman lang isa. Seaman ka, ma'am.
Si women ko.
Eh, para, ayan. One, two, three. One, two, three.
May kamera ka dyan?
Dong.
Yung ano kanina, pwedeng
Halika, halika.
Interview kanina.
Pwede, kuya, pwede.
One, two, three. One, two, three.
Maganda eh.
One, two, three. Perfect. Thank you.
Kalibo ko.
Ayun, sir. Ako na katagal later para isa ka para isa ka cellphone.
Mamaya na lang.
Dili dito sa
Sa man ni magpila mo dito para maka dito lang, dito, dito. Yung mga naka-picture na sa una, ayaw na magpila. <laughs> Eh, gigutom na. Eh, gutom na si Kong.
Una na gyud ka tay.
Ah, si anak.
Gwapo man gyud mo anak, unsaon ta man tay.
Ah, ba.
Ito, magkani way engkanto diri.
Okay.
Ito ang pagkaon. Kuha na ko akong pagkaon.